Zoe, what is it?
Galing ako sa office mo, may dineliver na document for you. It's from a legal firm and it says it's urgent.
O, di buksan mo. O, ano sabi ng sulat?
Mom.
Zoe, come on, tell me!
Mom. It's from Dad's lawyer. Nag-file ng annulment si Daddy.
What?
Mommy, binabasa ko siya ngayon!
Alam mo, he's really lost his mind. Talaga nag-file siya ng annulment?
Mommy, pag natuloy ito, talaga magkakahiwalay na kayo ni Daddy. Talaga masisira na yung pamilya natin.
I will not allow that. Hindi ako pwedeng maetsapuwera sa buhay ni Robert, lalo ka na. Kailangan ko siya makausap. Kailangan kong maintindihan niya na mali yung ginagawa niya eh.
Mom, please. Just don't do anything stupid. Please!
I can't promise you that. Eh, gusto mo nga magkabalikan kami at mabuo ulit yung pamilya natin, di ba? So even the most stupid thing gagawin ko just to have him back in our lives, lalong-lalo na sa'yo.
Ano naman to, Moira?
Robert, kailangan natin mag-usap. Natanggap ko yung petition mo for annulment. And I need to tell you, you're making a really big mistake.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa, Moira. At alam mo kung ano yung big mistake? Is yung manatili pa akong kasal sa'yo.
Robert, pag itinuloy mo yung annulment, hindi lang masasaktan si Zoe, pero mawawala ka ng karapatan sa Apex. Sure, you'll still have a few shares left, pero hindi na ganun kalaki yung hawak mo doon. Gusto mo ba mangyari yon?
The moment na niloko mo at kinuha mo sa akin yung Apex, nawalan na ako ng karapatan dito. At lalong-lalo na nawalan na ako tiwala sa'yo. So there is no reason para di ko putulin yung connection ko sa'yo. At huwag mo ginagamit si Zoe. Dahil kahit hindi tayo kasal, hindi ko siya pababayaan. Hindi ko ipagkakait sa kanya yung responsibilidad at pagmamahal sa kanya bilang ama.
Okay, fine, Robert. I am not here to argue with you.
I'm here to make you an offer. Isang offer na lahat tayo, lalong-lalo na si Zoe, magbe-benefit. Ibibigay ko sa'yo lahat. Pati Apex. Magkakaroon ka ng pagkakataon, patakbuhin ito kasama ako. Just be with me. With us. Please, Robert, huwag mo nang ituloy yung annulment.